Si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior sinabing listing ng Maynilad sa Philippine Stock Exchange ang simbolo ng lakas ng ekonomiya at pagtitiwala sa Pilipinas. Yan at ilan pang mga balita na tinutukan ni Bombo Annalise Soberano.
Itinuturing ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na isang makasaysayang araw para sa sektor ng tubig, sa merkado at sa ekonomiya ng bansa ang paglilista ng isang water company sa Philippine Stock Exchange. Ayon sa presidente, ang hakbang na ito ay patunay ng pagtitiwala ng mga mamumuhunan sa pamilihang Pilipino at sa kakayahan ng sambayanan. Mula nang magsimulang operasyon ng nasabing company, mahigit dalawang dekada na ang nakalilipas, patuloy nitong natutupad ang layuning maghatid ng malinis at maasahang tubig sa mga tahanan sa West Zone ng Metro Manila. Binigyang diin ni Pangulong Marcos ang initial public offering ng kumpanya ay magbubukas ng mas maraming oportunidad sa mga mamumuhunan at magpapatatag ng transparency at accountability sa sektor ng tubig. Dagdag pa niya ang mga programang pangkalikasan gaya ng paggamit ng renewable energy, pangangalaga sa watershed, climate resilient water system ay tumutugma sa agenda ng pamahalaan para sa matatag at sustainableng ekonomiya. Pinuri ni Pangulong Marcos ang pakikipagtulungan ng pribado at pampublikong sektor na anyay susi sa pag-unlad ng bansa. Ipinahayag din niya na ang paglilista ng Maynilad ay malinaw na mensahe sa mundo na ang Pilipinas ay bukas, handa at sabik na makipagnegosyo. Hinikayat din ng Pangulong Marcos ang kumpanya na huwag kalimutan ang mga taong pinaglilingkuran nito at ipinaabot ang buong suporta ng pamahalaan sa kanilang bagong inisyatiba. Pakinggan natin ang naging talumpati ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior
I'm also pleased to note that this occasion reflects a greater partnership between the public and private sector, where each side contributes to our shared prosperity. So truly, Maynilad's public listing signals what I have been telling the world, that the Philippines is open, ready, and eager to do business with you. To our partners in Maynilad, never lose sight of the people you serve. Be assured, the government is always in, in support of your initiatives, especially now that you have entered this new phase in your service. As we face the many challenges ahead, from climate change to the rebuilding of public trust, may this day remind us that reform is built on work done with honesty. Because I believe that when we do things with purpose and excellence, progress will flow just like water that is steady and life-giving.
Samantala, pinuri naman ni Abra District Representative J B Bernos si Pangulong Marcos sa pag-aproba nito sa Tatak Pinoy Strategy, isang hakbang na ayon sa mambabatas ay makatutulong upang maprotektahan at mapaunlad ang mga lokal na industriya sa bansa maging sa pandaigdigang merkado. Ayon kay Bernos, ipinapakita ng mga matagumpay na produktong pandaigdigan na mahalaga ang malapit na ugnayan ng pamahalaan at ng mga industriya upang mapabuti ang kalidad ng mga produkto at serbisyo. Nilalayon ng naturang estratehiya na palawakin at pag-ibayuhin ang kakayahan ng mga lokal na negosyo upang makalikha ng mga produktong may mataas na halaga at maipagmamalaki sa pandaigdigang pamilihan. Nananawagan ang kongresista sa lahat ng stakeholder uh, na makipagtulungan sa pagpapatupad ng programa. Kung matatag ang uh, ating um, kung matatag tayo, matibay ang magiging pundasyon para sa ating mga produkto. Ugna, dagdag pa ni Bernos, agad niyang makipag-ugnayan sa mga stakeholder sa Abra upang matiyak ang mabilis at epektibong implementasyon ng nasabing estratehiya. Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.